Maayong buntag mga kadeka, maayong buntag mga Cebuano. So naa na sad mi this today is November nine and gabii nag-uwan og kusog pero kadiyot ra, maayo na lang taon. I think ang bagyong Uwan karon guys naa na siya sa Catanduanes. So thank God wala gyud siya ni sulod gyud sa Cebu, sa either part of Cebu, northern, southern or central kuan, wala jud. Salamat intawon kay daghan pa kaayo namo mga silingan guys nga wala pa gyud intawon nakabarog gikan sa flash floods nga nahitabo diri, especially diri sa amoa sa Talisay, sa Deca. So karon guys, na gabii nakadawat daw mig mga hinabang gikan sa atong governor. So nalipay lang sad mi guys kay dili gyud siya putyo-putyo nga pagkahatag guys, mga nindot, mga maayo gyud nga klase. Uh, enough gyud for several days. Although naa may kuryente guys and naa man sad tay ko ano, pero ni this gesture guys nga iyang gihatag ato nagpaila nga walay gipili ang ayuda, madato og mapobre, as long as naa gyud tay ayuda sa gobyerno kay nagbayad biya tag taxes guys. Asa naman lang ang mga taxes na atong gipangbayad kada bulan? Ako usa ko sa taxpayer. Asa naman lang to guys kung dili nato dili na nila gamiton para sa mga tao, di ba? So dapat gyud tarungon na gyud na nila guys. Let this be a, a wake up call sa atong government nga i-set aside na nila ang ilahang mga garbo, i-set aside na nila ang ilahang mga ambisyon sa kinabuhi nga makakwarta sila and gamiton gyud nila sa sakto ang gibudget o ang gibangbayad nga mga taxes sa atong mga isig katawo, especially apil ko ana guys kay usa ko sa mga trabahante nga nanginabuhi og tarong para mabuhi ang akong pamilya. So every single month guys, ginatal ginakaltasan ang akong sweldo para ihatag sa ilaha. Gamay ra tuod siya guys, pero kung imo na siyang i-quantify sa kadaghang mga empleyado, billions gyud guys, trillions ang ilang makita sa government. But asa na ron sila? Sa panahon nga kinanglanon unta gi gikontrolar unta nila ang flood, pero wala. And then karon nakadungog kog istorya guys nga tungod lang gyud kuno to siya sa baha. I mean tungod gyud kuno sa kakusog sa uwan. Dili uy. It was really the floods coming from Mananga gyud and Toledo dams. Mao gyud to'y naka, nakaingon guys nga na wash out gyud mi diring Talisay, mga Talisaynon. Kay duwa pa to nila abrihi ang dam guys, dili ni maingon ani. But tungod Sa ilang negligence, a lot of my neighbors, guys, almost a thousand of us nagsuffer. Malipayon lang gani ko, swerte na lang jud mi, guys, nga among balay wa gyud mi malunupi. But what about those nga wa gyud na wa gyud na salbar, guys, maski panty man lang wala. Di ba? So please, I hope nga after ani mahimata na unta nga atong mga government officials and kalimtan na nila nila mga personal nga mga mga ambisyon sa kinabuhi. Mao lang to, mga higala, and good morning sa inyong tanan.